Bad.
Grabe.
Bad na bad.
Grabe siya.
Oy, labasan lang ng sama ng loob to ah.
Uy, sino wala masok to. Upal ko eh.
Wala sa ano, body-body lang ah.
Uy, game!
Uy, sige, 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 game.
Game!
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Oh, round girl, round girl, round girl. Papawis lang to, papawis, papawis, papawis. Oh, ito, round girl.
Dito kayo sa kabila. Tatawa ko sa'yo, bro.
Round girl, round girl. Wait lang, wait lang, wala pa. Oh.
Round 1!
Oh, oy, labasan lang ng sama ng loob to ah.
Uy, sino wala masok to. Upal ko eh.
Wala sa ano, body-body lang ah.
Uy, ba't nagtatago?
Uy. Uy, body lang.
Ano to?
Uy. Uy, ikaw.
Nagtatago ko.
Sa ulo ah.
Yari ka imelda!
Ikaw, uy, ikaw nagamon nito. Di ba, ikaw, di ba siya nagamon?
Oo.
Oo, game na, game na. Dito, dito, touch gloves.
Matapang to eh. Matapang ka ha.
Uy, touch gloves. Touch gloves muna, touch gloves. Touch glove, touch glove, touch glove, touch glove.
Ano mukha ah?
Oh, walang mukha, walang mukha.
Game, game.
Round girl, round girl. Dito ka muna.
Bawal yun. Bad.
Grabe.
Bad na bad.
Grabe siya.
Oh, game, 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 game. Sige, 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 game.
Game! Game!
Uy, ato ga! Ato ga!
Uy, ano yan?
Ikaw nag-amam no.
Tuloy-tuloy mo. Sige.
Aray ko ah! Ang sakit!
Ano?
Body lang ah.
Tansik yan.
Bigyan mo na isa. Mm.
Oy, oh, wow, wow.
Oh? Oh? Oh, ikaw naman, Kurt. Ikaw naman, Kurt.
<laughs> Bag, bag. Labasan lang ng sama ng loob yan.
Oo, mukha.
<laughs> Body lang, body lang.
Oh, Kurt, dali.
Body lang. <laughs> Bag, bag, bag.
Namumula si YG.
Oh, round one, round one, round one. Sorry, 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 sorry. Sorry, round one. Pahinga, pahinga, pahinga. Inawat ka, round one, round one lang, round one, round one.
Pahinga, pahinga, pahinga.
Pahinga, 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 pahinga. Mainit ka, bata. Pahinga ka muna, bata. Pahinga ka, pahinga, pahinga. Round two, round two. Oh, game.
Game. Woo, pahinga, pahinga.
Round two, game, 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 game. Game. Intense ah. Jordan dumidiskarte. Mm. <laughs> Game. Bag, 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 bag. Body lang, oy, body lang. Body, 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 oy, oy. Body lang, body lang. Isa na violation. Body lang.
Nakita ka, maliit ka eh.
Body lang.
Talaga ba? Hawak pasensya ni YG.
Pulang-pula ka, kaibigan ah.
Pahinga, pahinga, pahinga.
<laughs> Pulang-pula ka, kaibigan. Pabawiin mo.
Mukha ka lang ng ganisa.
Pabawiin mo. Hindi, hindi, hindi. Laban niya, hindi iyak yan.
Pahinga, pahinga, pahinga.
O, pahinga daw. Sige, pahinga. <laughs> Tangina, kaibigan, tapang mo ah. <laughs> Tinatalon mo pa.
Matapang mo, kaibigan.
Okay, game, game. Okay na. Okay na. Okay na.
Oh, round 3, round 3, round 3, round 3, Brownie.
Round 3.
<laughs> Brownie, brownie.
Oh, dali. Body lang ah. Body lang.
Up, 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 up. Labas, labas, labas. Labas, okay ka pa, tama na. Okay ka pa, tama na.
Gago na.
Isa pa, isa
Sagot, sagot. Layo mo nga. Tama na.
Isa pa.
Oh, sa pa daw. Ikaw.
Oh, game lang ko.
Hindi naman nagkakalayo edad niya eh. Sige.
Ito, ito ah.
Di, bahala sila. Hanggat kalat. Hanggat kailan gusto nila. Wala yung round girl eh.
Nangihina ka na, pre.
<laughs> Bug. Oh, pop, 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 pop. Lang. Uy, body lang. Body lang. Tinatalon mo na eh.
Hindi!
Tinatalon mo na eh.
May video!
Ito, naka-video ko.
Hindi na.
Isa pa, isa pa, disqualified ka na. Wag sa ulo. Bawian mo dito sa katawan. Ge. Fight. <laughs> Bag. Ang kita. Oh, pa, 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 pa. Tama na. Tama na, tama na. Tama na, tama na.
Tirapan!
Tama na, tama na, tama na, tama na. Good na, game ball, game ball, game ball. Game ball, game ball, game ball. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo, Baby Ama?
Mahina.
May